Punta pala kami dito sa village dahil titingnan nga namin yung bahay na pinagawa ng hipag ko. At dito nga sa kalsada na papasok sa bahay nila ay mayroong patubig dito. At ayan nga yung mga bata, naliligo sila dyan. Tamang-tama, lalo na ngayon ay sobrang init dito sa Pakistan. O, tumalon ka lang dyan, okay na. At ayan nga, naglalakad na kami papunta sa bahay ng hipag ko. Nauuna pa yung tatlong bata, ano, akala mo naman alam nila kung saan. Yan palang nakaputi ay biyanan kong lalaki yan. Tingnan nyo naman yung mga anak ko, oh, andun sila sa isang bahay. Eh, dun sa kabila <laughs> yung bahay ng hipag ko. Ayun, yung may mga tao sa bubong ay dun yung sa hipag kong pinagawang bahay. May ginagawa pa kasi sa taas. Hindi pa talaga totally finish yung bahay. May mga ginagawa pa.
Assalamualaikum. Ay, mashallah.
Ang sumalubong pala sa amin ay pamangkin ni Adeel. At ayan nga, may mga gamit pa dyan kasi nga may ginagawa pa sa bahay. At pagpasok nga ay ito agad ang bubungad, itong Stairway to Heaven. <laughs> Ang cute ng hagdanan, no? Nagandahan nga rin talaga ako sa bahay ng hipag ko. Lalo na yung tiles. Gustong gusto ko yung tiles nila. Ang ganda. Dito naman yung kitchen nila. Tingnan niyo yung tiles nila sa kitchen. Ganyan yung tiles ko sa bahay, eh, no? Tapos, itong ang solar nila ay hindi pa naikakabit. Pero nung araw na yan na nagpunta kami, ay ikinabit na rin. Ayan pa yung isang pamangkin ni Adeel na babae. Naisasama ko pa sila sa video kasi mga bata pa yan eh. Pero oras na mag-trese na yan, hindi ko na pwede isama sa video yan. I-flex ko na rin pala itong regalo ko sa hipag ko na sofa bed. Yan pala ang regalo namin mag-asawa sa kanya. Kasi bagong lipat eh, ano. Eh yung bayaw ko, ang regalo niya yata ay orasan. Ay hindi ko alam kung nasa na yung orasan niyang <laughs> regalo. At habang nagluluto pa nga sila, ay binigyan muna kami ng prutas. Kaya ayan, lapangin muna natin tong prutas habang tayo naghihintay ng kanin. Ang balat nitong prutas na ito ay medyo mapait. Kaya pag kinakain ko siya ngayon ay hindi ko na kinakain yung balat. Pero pwede rin kainin yan pati balat. Pero ngayon, pag kinakain ko siya, hindi ko na sinasamang kainin yung balat kasi medyo mapait eh. Nakita ko rin pala itong pakabayo na to. Nung nagpunta kami sa Pinay kay Madam Ayesha, nakakita ko ng ganito. Tinanong ko nga si Madam Ayesha, "Madam, ano to? Ah, lamesa?" Sabi ko pagkakain. Hindi, sabi niya sa akin, pakabayo yan. O, tapos kaya nung nakita ko to sa hipag ko, ay may ganito rin hipag ko, <laughs> sabi ko. Kaya natuwa ako, ayan, pakita ko sa inyo. Pero hindi ko pala alam kung paano siya i-open, ano. Doon pala sa ilalim. At nang makaluto nga sila, ay ayan, kainan na. Baka may magtanong pala kung magkano itong paggawa nila ng bahay, ha. Inabot ito ng six million rupees mga kapanay. Mga one point two siguro sa peso. Tatlong kwarto sa baba, tapos tatlong kwarto rin sa taas to. May mini kitchen din doon. Kaya nga lang kasi yung isang kwarto ay ginawa nilang storage. Papakita ko sa inyo sa huling video. Papakita ko sa inyo yung second floor.
Mga anak pala ng hipag ko yan, yung apat, yung dalawang lalaki, saka yung dalawang babae na nakadilaw. Kahit nga pala meron pa mga ginagawa dito sa bahay ay lumipat na sila kasi kailangan nga. Dati kasi sa family house sila nakatira. Eh ngayon kasi yung kapatid na lalaki ng asawa ng hipag ko ay mag-aasawa na. Kaya kailangan na nilang lumipat ng bahay. Kumbaga yung kasing bahay na yon ay pamana doon sa lalaking anak. Sa kapatid ng asawa ng hipag ko. Pamana doon yung bahay, kaya obligado na silang magpagawa ng sarili nilang bahay. Diyan pala yung family house nila dati. Ayan, yung pinapakita ko na yun sa likod ko. Diyan sila nakatira dati. Pero dyan pa rin yung right of way ng hipag ko. Kumbaga, pagka lalabas sila, dyan pa rin yung daan nila. Kumbaga kasi nagpagawa sila ng bahay, dun lang din sa likod. Pupunta pala kami sa isang hipag ko nito, pero iniwan ako ng mga bata. Ay, buti na lang ayan, oh, may bata na lumapit sa akin. Tuwan-tuwa nga ako sa kanila eh. Ang bata eh. Hmm. Eh, wala akong dalang pera. Bibigyan ko sana eh. Wait ha. Wait, don't go ha. Hmm. Hello, hello. Oh, ay bata kasama. <laughs> Hello. Andal, wait ha. At habang papunta pala kami sa isa kong hipag, ay nadaanan ko itong mga tae ng kalabaw nato na idinikit-dikit dyan. Pinapatuyo yan para gawin nilang panggatong. Tas awang-awa ako dito sa donkey na ito. Ang payat-payat niya, tas parang ang tamlay-tamlay niya. Oh. Sa mga nagtatanong pala kung di daw ba mabaho yan, nakakadiri pag ginawang panggatong, ay hindi naman. Hindi mabaho yan pagka ginawang panggatong. Kung magkaamoy man siya, ay parang amoy dahon lang. Damo, ganun, dahon, damo. May mga gumagawa din ng ganito sa Pinas, yung mga sa probinsya, ganun, ginagawa nilang pang bugaw sa lamok, ganun, parang ginagawa nilang katol, ginagawa rin na panggatong. Dito naman kami sa pangalawa kong hipag, ito yung bunsong babaeng kapatid ni Adeel. Diyan naman kami pupunta sa bahay na yan. Ayan, konting usog pa. Ayan, ayan. <laughs> Basta yung second floor na yan, diyan kami pupunta. Andiyan na pala sila Usman at Mariam sa loob, pati yung pamangkin kong isa. Kasi nga iniwan ako, di ba, ang bibilis magtatakbo. Kaya eto, hinintay ko na lang si Abu at saka bayaw ko nga. Baka next week pala, babalik uli kami dito dahil gusto rin makita ni Ami yung bahay nga.
Kita ko sa inyo. Kanya, liit ng baso. <laughs> Doon, pag-iinom ako ng bottle dito lang sa malinggit. Ganito yung ano, normal eh. O, ganito kalaki. Pero siya. <laughs> Pambata. <laughs> Ano, haram. O, tingnan niyo, liit. Oh. Nako. Andito, andito kami sa bahay ng hipag ko yan. Yung anak niya, nagbibiro. Tignan niyo, liit oh. Lingget oh. <laughs> Malaki pa bunganga kaya ah. <laughs> Mm. Pag inom ko ng bottle para ma-date ako, ito ang baso ko. Kaya nga lang dapat sampung ganito. <laughs> Mm. Ang sarap talaga ng coca, no?
And big.
<laughs> Yung ipag ko, parang nagdala ng mas malaki. <laughs> Eto yun na niya. Ito, <laughs> ang laki. <laughs> Ang laki sa mukha ko. Oh. Ayan siya. <laughs> Toto yan. Tuwan-tuwa yung biyanan ng hipag ko. Big! Ano, medium, small. Ay, ay, malaki. <laughs> Lagayan nila ng gatas to. Eh, may gatas. Oh. <laughs> Ito, paborito ko. My favorite. Ha? Oh. Mm, andito sila.
Pumunta ng walang pera. Uuwi ng may pera.
Uuwi ng may pera. <laughs> Binigyan ako ng... Ah, mag-hi ka. <laughs> Binigyan ako ng biyanan ng hipag ko. Oo. Sana oh. May uwi-uwi ng bottle. Dito bottle tawag nila sa uh, Coca-Cola ano. Sa mga ano, sa mga debote, bottle tawag nila. Hmm. May uwi ng bottle, may pera pa. <laughs> Sana all talaga. Kaya yung mga nag-i-invite sa akin dyan, Madam, punta ka sa amin. Madam, punta ka dito. Mag-isip-isip na kayo, ha? Hindi ako umuwi ng walang dala-dala. <laughs> Dapat may mabibitbit na lang ako. Pag wala kayong pabitbit sa akin, ay ikaw ang bibitbitin ko. <laughs>
At ayan pala, papunta na kami sa pangatlong hipag ko. Kaso hindi na pala ako sumama. Kasi nga nagpapakabit sila ng solar, walang kuryente doon, sobrang init. Kaya sabi ng bayaw ko, ay wag na muna ako sumama dahil mainit nga. Kaya naiwan na lang ako sa bahay ng hipag ko. At ayan nga, habang hinihintay ko yung biyanan ko at bayaw ko na bumalik, kaya ayan, <laughs> sabi ko sa mga bata, ay halika kayo, mag-TikTok muna tayo dito. Ay dadalawa lang napilit ko, yung iba ayaw. Eto na pala yung second floor mga kapanay ha. Eto yung kwarto sa second floor sa taas. Walang titira dito. Tinatanong ko nga sino titira sa taas? Wala, sabi niya sa akin. Eto yung unang kwarto. Paglaki na lang siguro ng mga anak ayun at saka dito titira sa taas. Pero sa ngayon ay walang titira dito sa taas. Tapos ganito naman itsura ng pangalawang kwarto. Tapos tinitingnan ko itong nakapakat sa dingding. Ano ba to? U P S ba to? Bagong style ng U P S? Ganon. <laughs> Ano ba yan? U P S yata eh ano. Tapos yung sa pinto na yun, nakikita niyo mga bata, balcony naman yun. Tapos ganito yung mini kitchen nila dito sa taas. At sa katabi naman ito, ito sinasabi ko sa inyo na ginawa nilang stock room na lang.